Finally, naka-attend na ako ng first ever S B nineteen concert here sa Philippines. Ang masasabi ko lang sa concert, it was so extra. Like, the production is giving. The, uh, yung mga suot nila, yung mga costume, it's ano din. Yung <laughs> pinaka-paborito ko, yung pink nila na costume. Especially kay Josh. Napaka-cute niya doon. <laughs> Overall experience, organized siya. Then, since maaga kami, so medyo nasa una kami ng batch na nakapasok. Hindi pa masyadong maraming tao. Punta kasi kami kay Ninang Acer first. So, it took time. So, marami nang nakapasok after nun. At doon na nagtataasan ng pila. Especially sa mga houses. Yung kay Pablo. Matagal ako nag-ano doon. Kaya isa lang stamp ko. May stamp card kasi. Isa lang yung nakuha ko. Kay Pablo lang na dapak yung may stamp ako kahapon. Tapos tissue lang yung <laughs> nakuha ko sa raffle-raffle. So, after nga, dumiretso na kami sa pag-strapping. Dali lang naman. Once yung nag-start na nagpapasok, nag-check security, yung verify lang yung ticket, binigyan na ng strap and inclusions sa ticket mo. Tapos nakuha ko na naman si Pablo. Ang pagpapasok, kasi parang yung nanggaling kami sa taas, tapos ang ano pa lang, steep pababa. Di ba yung queue number ko is seven hundred something? But pagpunta ko doon, parang third row lang ako from the barricade, so it was not too bad. Also, yung ano pala, sa V I P standing, may nag-o-offer ng waters. Grabe yung costume, props, lahat, yung arrangement ng kanta. Pumunta pa sila yung sinakyan nila sa taas. <laughs> Anong tawag doon? Basta yung, yung ganon. Ano, lumipad sila sa arena. <laughs> Napansin namin, songs from Pagsibol, Pagtatag, and Di Simula at Wakas era, parang pinerform nila lahat siguro, or mostly lahat. Kaya walang tigil yung pag-perform. Bilib na bilib. Yun lang for day one. Maya pupunta na kami for day two. Looking forward to another great performance, and since it's day two and S B nineteen yan, mag-e-expect kami na there's something different from day one. Sabay-sabay natin abangan yan.